Grabe na yung presyo na.
Hindi, sulit naman dito eh. Talagang... Oh, practice lang. Balik mo, balik mo. <laughs> Game na, game na, game na. <laughs>
Yung pahakot pasakay, meron nga tayo isang manipis ang biyahe dyan. Sa Rappel to San Rafael lang yung tropa rin natin at boss natin, si Boss Daryl ang ating client. At syempre, dapat kasama natin si si Elmer dyan. Kaso nga lang nainom daw kagabi kaya hindi pwede. Buti naman pwede yung Insan Jonjo natin. Kaya siya yung nakasama natin at saka si Justin. At ito na, bumabiyahe na ako para sunduin din sila, daanan sila dyan sa Makinabang. At isang manipisan nga lang tong biyahe dahil nga uh, napakaaga nito. At saka naging client na rin namin si Boss D. Pangatlong beses na namin siya nagiging client ng palipat-lipat at paghahakot-hakot ng mga gamit. At nung una may binigay din siya sa amin na parang estante. Pangalawa, ito may binigay din sa amin yan na parang mga kalakal at pinabebenta rin namin para kahit papano eh, mapandagdag din niya natin doon sa mga nakasama natin. At saka syempre, pagkatapos din noon, eh, humakot din kami ng mga, ano tawag doon, yung mga mga kahoy-kahoy, dinala namin kila Tito Aaron. Pero yan muna, dito muna tayo sa hakot natin sa San Rafael. Ito nga yung mga gamit, iilang gamit lang din naman yan. Kaso nga lang, medyo pira-piraso kaya matagal dahil pag pagkuha mo ng maliit na piraso na ganito, eh babalikan na naman isang piraso yung dala mo.
Ah, sige, okay lang. Mamaya na lang.
Konti lang yung malalaki, kaso nga marami yung mga maliliit na nagpabalik-balik kami. At parang dalawang balik kami dyan, pero syempre nga dahil tropa natin siya, hindi na natin siningil yung kada balik natin kasi nga, ayun nga, tropa nga natin siya at bukod doon, malapit lang naman yung unang biyahe namin, para mga tatlong, para mga sampung bahay lang yung layo mula dyan sa pinaghakutan namin. At saka ito nga, hindi naman halos napuno yung mga ano niyan. Pero ayun nga, dahil nakita niyo yung mga maliliit na yan, ayun yung nakakapagod-pagod dahil nga pabalik-balik, medyo maloob, medyo looban din yung pinagkukuhanan natin ng gamit. At saka ito, nakita nyo naman, ayun lang yung kinarga namin, babiyahe namin, dadalhin na namin dito yan. No? Nakita nyo, tatlong tabling lang. Medyo looban na naman tong pagpapasukan namin. Kaya kahit papano, uh, hindi rin namin natapos kagad. Pero mabilisan lang din yan. At yung daan tao lang na dinaanan namin ang medyo, syempre, challenging at makipot niya dahil hindi kami pwede magmadali-madali dahil nga, yan, iskinita nga siya. At ito lang yung mga gamit namin. At taga dyan din si Elmer. Halos parang uh, tropa nga ni Boss Daryl. At nakita nyo naman yung daan tao na, na iskinita na yan.
Lakad.
Kaya kahit papano, eh, Kasya naman lahat ng gamit, kaso nga lang, syempre kailangan mo maghinay-hinay, mag-ingat-ingat.
Kipot eh.
At ito, pa-selfie muna tayo dahil kahit papaano nga, uh, tumutulong-tulong din tayo sa kanila.
Yan, tatak.
Pero dapat talaga uh, dalawang tagabuhat yan yung kasama natin.
Nasa ako. Para para para
At ito, ito yung isa sa pinakamabigat dyan, yung mga, yung mga ganyan table at saka yung parang shelves na gano'n. At yan, parang divider yan. Ito mabigat to, yung computer table ni Sir Daryl. At medyo, medyo mabilisan na lang din ang ginawa namin yan dahil nga uh, may gagawin pa ako mamaya pag uwi naman namin dun sa Makinabang. Kaya minamadali namin, kaso nga hindi rin kami nakapagmadali dahil nga nung dinala namin yan sa krus na daan, eh bumalik ulit kami ron sa bahay ni Boss Daryl para kuhanin yung mga kalakal naman na iniwan niya sa amin para yun yung maibenta.
Yan, yan. Sa ilalim. Tapos pati pailalim nyo, insan. Ito pa. Oh, di nakikita na, dinasaksak lang natin.
Kaya maraming maraming salamat sa mga nagiging client namin na uh, binibigay sa amin yung kunyari mga upuan na ganito, mga hindi na nila kailangan.
Okay na. Ayan o, nung araw, pag may naghahakot na ganyan eh, yung mga matatanda sinasabihin yung mga bata, tumabi-tabi. Yun.
At yun, napap naipapamigay din natin yan sa mga tropa natin, sa mga kamag-anak natin, at sa, sa mga, mga ilan nangihingi sa atin.
Sige, ganyan na lang din, tagilid ah.
Meron niya sa tita kapon, pati takuri, yun, mga mga ganun, eh, hiningi ng tropa natin. At saka yun nga, yung mga, yung mga walis, yung mga, ano tawag doon, yung, yung mga palanggana na hindi na ginagamit ni Boss Daryl.
Sige, nito mo raw, maro. Shoutout, shoutout kay paring Eddie, paring Iman.
Kaso yung mga palanggana hindi natin, hindi natin na ipamigay dahil isinama na rin sa nabenta. At ito si Boss, ano pangalan to?
Ayun na ba kay B B M yan?
Boss Elmer, ayan.
Paring Elmer.
Napakasolid niyan sa lahat ng gusto ng mani. Napakasarap ng mani niyan.
Oh, practice lang, balik mo, balik mo.
Napakasarap ng tinitindang mani niyan. At saka napakasarap ng mga binusa.
<laughs> Game na, game na, game na.
At saka ayan. Kaharutan niya, napakagaling din na singer niyan. Siya yung nagturo kay Regine Velasquez kung paano ano, tumalon.
Isa, pataas, pataas, suksok.
Tsaka yan, ito yung mga challenging niya kasi pag umuulan-ulan at tumabo ng konti, kailangan yung mga ganyang kutsyon, kailangan laging safe.
Hindi, doon lang sa isa. Sige, sige. Hindi, okay na yun. Sige.
At saka yun, sa lahat ng nagiging client namin, humingi po kami na lagi ng picture na lahat ng, ng gamit.
Puti ng kilikili mo ah. O, di ba?
Kasi nga, yung sa pagkamada, iniisip din namin kung paano pagkakasyahin o paano yung mas magandang kamada para maingatan yung mga gamit nyo.
Okay na yan, okay na yan. Okay na yan, San. Oh. Welcome to Kabanda Foundation.
Kaya yung mga nag, nag uh, i-inquire na ayaw mag-send ng, ng mga picture ng mga gamit, eh, uh, na, nagkakahirapan o tumatagal yung usapan namin kasi nga hindi namin ma-desisyon na kung magkano ipepresyo namin kasi nga uh, minsan maraming konti lang sa pananaw nila o konti lang yung sinasabi nila, pero pagdating namin doon napakadami pala, lalo na yung mga abubot-abubot, eh Doon kami parang hindi nag- nagkakasundo.
Ang Coco Para ano masasabi mo kay pare Iman? Get well soon. Mukhang, mukhang nakakasabas. Enjoy ka dyan ah. <laughs> Pare, mag-agis ka, sample, sample. Mag-agis ka, mag-agis na. Ah, wala pang baril si Gago. Wala? Oo. Ayan, kasama ko dapat yan, yan. Ayan ang kakontrata ko. Lasing na naman daw
Syempre alam niyo naman. At saka ito pagkatapos, so, syempre bumiyahe kami ng isang mabilisan lang yan. Dahil nga maganda-ganda rin yung daan dyan, napabilis din yung punta namin. At yun naman, si Boss Daryl naman, eh lagi naman kami hindi pinababayaan niya, lalo na sa food trip din. At saka ito, napakaganda rin nung, nung daan dito. Nakita nyo naman, oh, pasigsag-sigsag yan. Parang shortcut to papunta naman sa bypass. At hindi ko alam kung ano tawag dyan sa bypass na yan. Pero malayo-layo rin pala ito. Ayan, ang pat- nandito na kami, papunta na kami sa bypass. Isang bypass yan. At meron kami kinakainan dyan yung malapit lang sa tabi ng ambience.
Eh, sulit naman dito.
Ngayon, aircon na yung loob niya.
Talagang
Napakasarap ng sabaw niya. Napakasarap din ng pagkain dyan at malinis. Pagkatapos yan, busog na busog kami dyan. Only, only rice yan. O, bumiyahe na kami papunta ron syempre doon sa pagbababa namin. At eto na nga kami sa pagbababa namin. Napakabilis lang na syempre na aming pagbababa. Medyo hindi ko na i-video lahat ng pagbababa namin kasi nga wala naman wala naman pagbabantay ng cellphone ko, baka madugas ng manok. At saka yan, syempre, eh ito nga, binababa na namin unti-unti, syempre yung mga gamit ni Boss D.
Bye-bye, son.
Pero napakadami rin at medyo parang hindi na rin kasya ron doon sa, sa bahay nila.
Baka tumama. Printer muna.
Pero buti naman kahit papaano napagkasya ron sa labas. At ito yung mga dapat ingat-ingatan niya, kagaya ng printer, yung mga ingating bagay, eh inano namin, isinafety namin.
Oo, oras ulit. Para mabilis.
Kaya yun nga, muli, kaya kami nagpapasend ng mga video sa mga client namin para kahit papano, eh, makita namin yung kapasidad o kasya lamang sa unang kargahan o unang biyahe.
Bebenta pa tayong kalakal. Sabit.
At saka yun nga, yung mga masiselan na, na kagamitan, eh naiingatan po namin. At saka nakita nyo naman, yung dalawang mag-ama nito, yan mag-ama yan, dalawa na yan. Na, ayan ang kagandahan pag yung meron ka ng malaking anak na nakakatulong mo. Tingnan mo, solid yan. Pareho na, pareho na silang kumikita kahit papaano. At yan, si Justin, napaka-solid niya, napaka, ano tawag doon? Napakasipag ng bata niya. Lahat ng trabaho, klase ng trabaho pinapasok niya. At ito na nga, nakapagbaba namin isang mabilis doon. Papunta na tayo ulit doon sa bahay ni Boss D. At pinagkatiwala niya sa atin yung kung paano, kung paano mabubuksan yung pinto niya. At saka ayan, yung mga kalakal na ganyan, sabi niya, o sige, puntahan niyo, balikan niyo na lang to. Kasi nga dapat pagsasabay-sabay ko na para hindi na ako bumalik.
Solid.
Kaso nga mukhang hindi kakasya at magiging magulo-gulo yung, yung pag-ano namin.
Nasira lang eh.
Eh, sabi ko, sige, balikan na lang namin. Ito yung mga pinamigay niya na pwede pa naman dapat i-repair yan. Kaso nga, eh, hamo na. I- inano na lang namin. At saka yung meron pa yung, yung protector ba tawag dyan sa ano ng ng click.
Yan o, mga
Ayan, dapat binibenta namin yun ng, ng one twenty kaso ayaw, walang bumili. Eh di, amo muna ka ako doon. Dapat i-, ibebenta rin namin sa, sa ano tawag doon, sa may junk shop. Eh, hahamo na. Basta ganun. Tsaka yun, syempre yung mga ilang gamit niya doon na basura ro sa taas nila Boss D, eh, isinama namin. At nasa baliwag namin, may mga tinarayan kami na may tinaray kami na pagbentahan niyan doon sa gawin sa bang. Kaso nga mura ng bakal, parang thirteen pesos lang, thirteen fifty. Doon sa pinagbilin bentahan namin, fourteen fifty sa ma-, sa Makinabang, sa Tarcan Makinabang. At saka syempre, yan, nagpagas din tayo ng konti dyan sa refill. Mura-mura kasi dyan. At kahit papaano, isang mabilis ang biyahe, papunta na tayo ron sa junk shop. Nandito. At saka shoutout nga pala kay, kay paring, uh, Nongski. Nakita ko yung, yung sasakyan niya doon sa bandang Santa Barbara. Lagi siya ron, la-, nadadala siya sa Makinabang, ay sa Santa Barbara.
Eto dapat oh. Eh, tatama natin. Hindi nag-check pan.
Medyo mukhang may maganda-gandang project na ginagawa na motor na naman yung kumpare natin.
Tatama na natin. Ah, painan muna natin.
Napakagaling mag-customize ng motor.
Tsaka na lang natin.
Kaya sa mga tropa natin na mahilig sa mga customize na motor dyan, check nyo lang yung magawa ng tropa natin at kumpare kong si Nongski Garage yan sa F B page niya.
Eto, sayang to eh. Talagang gipit na gipit na kami.
Uh, Adrian Jacinto rin sa kanya personal account.
Kaya inano na namin. Ayun, yung
At basta yung Nongski Garage uh, custom, basta yan, ay follow nyo at saka subscribe nyo sa, sa YouTube. Napaka-solid, napakagagaling. Isa sa pinakamagaling na nagko-customize ng motor dito yan sa buong Pilipinas.
Oo nga.
At saka syempre nandito na kami sa junk shop kung ano-ano na mga pinagbebenta namin.
Umaandar pa rin. Tinatamad na kaming paikutin. Malakas sa kuryente.
Nakita nyo naman dyan. Isang mabilisan yan, yung buo sinisira. Pero yan, buo daw yan. Meron na stock lang dyan. Kaso nga, dahil tinatamad at gusto na namin na maibenta lahat kesa yung maitambak lang kung saan saan, eh, pinagsama-sama na rin namin para kahit papaano nga, eh, gumanda-ganda naman yung mga kung ano-ano.
Magkano ate lahat?
At saka yun, may, may mga, may mga plastic-plastic, pinagsama-sama na rin namin. At naka, naka, uh, pagbenta namin dyan, ten thousand pesos. Sabi ni ate, joke lang.
May nag-akot kami.
Eh, pero ayan, nakita nyo naman sa ate, fresh na fresh ang pagkakalculate. At yun, pagkatapos nun, isang mabilisan, umuwi na kami, syempre. At nakita nyo naman, maraming maraming salamat muli kay Boss D at sa lahat na nagpapahakot pasakay sa atin. Ngayon lang, sumainyo ang kapayapaan, peace be with you, God bless.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless. Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, uh, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, uh, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa inyong, sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like at nagsusubscribe sa atin sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.